Nako, eto, mukhang hindi alam na itong si Sara Duterte kung paano gugulong ang impeachment trial. Sabi niya, nauna nang sinabi na kuno ay okay lang sa kanya itong impeachment para nga daw mabigyang kasagutan na rin yung mga hindi pa niya nasasagot sa Kongreso ng mga katanungan. At yung mga issue syempre na ibinabato sa kanya, ito daw yung pagkakataon niya para sagutin yon. So mukhang hindi niya alam na mas magiging uh, mabusisi itong trial na gagawin na ito. Hmm. Ayan. Siguro naniniwala pa rin siya ano ho, na mas marami ang papanig sa kanya na senador. Kaya ganun ang kanyang statement na okay lang sa kanya kesa nga naman kasuhan siya nung kung anumang kaso na, na mukhang wala talaga siyang lusot katulad ng plunder. Pero hindi alam na itong dalawang ito ni Digong at ni Sara Duterte na ito ang posibleng mangyari. Tignan natin. The Duterte father-daughter duo faces scrutiny as an impeachment trial may open their joint account or bank accounts for investigation. Ayun. Yun yung malala. Hmm. So all along, yung inaakusa ni Senator Trillanes, former Senator Trillanes, ay tama pala. Mukhang ma-exonerate, mapapatunayan na tama si Senator Trillanes. Kung maalala niyo po noong hearing, di ba ito yung uh, ikinainit ng ulo at ikinagalit ni Digong. Yung pag-dare na mag-sign na ng waiver right there and then. Oh, ayan, talo. <laughs> Former Senator Antonio Trillanes the fourth, the fourth has uh, linked billions in deposits to illegal activities, including drug syndicates. Ayan. Key transactions like Duterte's birthday gifts and so on. Raise serious questions daw ito. At siguradong lahat na daw ng ito ay mauungkat, mabubusisi sa trial, sa impeachment trial. Malala. Kung ito ay alam na ng kampo ni Sara Duterte, ay baka sa makalawa, sa isang araw, ay magre-resist na. Baka sa isang araw, ang statement na naman ni Sara Duterte ay no to impeachment. Baka yung kanyang mga taga-suporta ay mananawagan naman na huwag ituloy ang impeachment. Ganyan eh, wala kasing prinsipyo, walang tuwid na prinsipyo, kaya nagdidepende sa mood, nagdidepende rin sa uh, sitwasyon ang mga katulad ni Sara Duterte. Wala kasing matatag na prinsipyo itong mga ganitong klaseng tao. Kaya good luck!